Ito po ang buwan po ng July two thousand twenty twenty-five. Petsa eighteen. Sa oras na ito po ay napakalakas po ang alon dinamo ng bagyong Crising at ang bagyong Emong. Ayan po. Sa Rizal po ito matatagpuan ang pinakamalakas na alon dito sa aming lugar. Ang po ang tagabalita ng <laughs> video tayo. Grabe. Unsa naman tao ni ay? Ha? Napakalakas po alon. Laka. Laguna de Bay. Tangina yan. Wow. Murag balay ay. Lah. Wow, apaw na gani oh.